Ito ang ikatlong yugto ng ika-isang daan tatlumput limang Canton Fair sa Guangzhou, lalawigang Guangdong ng Tsina. Marami akong nakitang pagkain dito mula sa Malaysia. Hindi ako makapaghintay na tikman ang mga ito. Ito ba ay kape galing sa Malaysia? Napakabango nito.
Kalilipad lang namin mula Malaysia at dinala ang kape namin sa Tsina. Ang sariwang amoy ng kape ay nananatili pa rin sa hangin.
Noong Nobyembre twenty twenty-three, inanunsyo ng Tsina ang visa-free policies para sa karagdagang anim na bansa, kabilang ang Malaysia. Ang naturang patakaran ay espesyal na kapaki-pakinabang para sa mga sektor tulad ng pagkain, na may mahigpit na pamantayan para sa best before dates. Ayon sa mga Malaysian exhibitor, dahil sa visa-free policies, mas madalas silang naglalakbay sa Tsina.
Get entry anytime to visit our customer, to visit our distributor, to get more customer and more business deal in China and Malaysia.
Ngayong taon, ang bilang ng mga Malaysian exhibitor sa Canton Fair ay lumikha ng bagong record na may mahigit pitumpung kalahok. Sinabi nilang ang trade event ay nagbigay ng isang mahusay na plataporma para palawakin ang negosyo nila sa Tsina.
Ang Canton Fair ay umakit ng mga bisita mula sa buong mundo na nagbibigay sa amin ng di kapani-paniwalang pagkakataon para maipakilala ang tatak.
In the future, we are start from a company distributor in Can, uh, in Guangzhou. So we hope the next step we can go Shanghai and Beijing, get more uh, league and customer distributor in China.
Ayon sa Guangzhou General Station of Exit and Entry Frontier, sa panahon ng Canton Fair, mga forty thousand katao ang dumaraan sa Guangzhou Baiyun Airport araw-araw at mahigit forty percent sa kanila ang pumasok ng visa-free.